Sabon. Ay, maglilimpyo kami yana nga diha ilarom hin sakayan, guys. Adi na akon kausa yana. Andar na balde, guys. Kay maglilimpyo kami yana. Kay mabaho pa ngadto ilarom sa gud, dagi iton mga last night, guys. Limpyo na namon. Namon sana sakop. Basta ngadto, limpyo namon, guys. Guys, kay maglilimpyo kami ngadto ilarom. Mabaho na. Anong last night. Medyo mabaho dyan sa ilalim. Mamaya, papasukin natin dyan sa ilalim. Guys, nakikita nyo? Ada, mabaho-baho ito, guys. Nagkakanod. Bagan spaghetti. Bagan pansit ba? <laughs> Lagi last night. Maho. Limpyo namon, sasabunan namon yan, guys. Limpyo, guys. Nakadakop kami lupoy. Ano nga di may sulod, guys. Tapos, mga pugo sa tabi. Nagtatahira, nagtatahi. Kaya naglilimpyo la kami. Amin diri kaya di sulod ng baho. Ang baho dito, guys. Ito. Limpyo ang gid na namin na. Walang gihapon, guys, naubos. Mga noodles sa sulod. Pagsabon la namon, guys. Pagsabon na la. Adto ngay-an sabon na ulin. Tikangan namon niyan, guys. Adto ngay-an. Lungga. Ano ka bubo? Medyo madilim, guys. Masirom. Lulutuan natin eh. Para ko ng sabon. Nalunot nga ng kamot, guys. Sasabon na natin. Record na taga-video ako, guys. Makuri-kuri gihapon ini. Dito sulod. Makuri-kuri na guys. Ako na nag-video na eh. Sabi pala yung makina. Ano, video lang ako, guys. Ang mga insect. Oo, dito sa ilalim ng malilbot na.
Mahirap rin. Isang kamay lang. Sa pinakailalim. Doon sa kaliwangan. Dito na lang ang video, guys. Mahirap pag isang kamay lang. Dapat dalawa. Okay, hanggang dito na lang tayo, guys. Dito na lang kita gawas mga video. Thank you. Guys, naglilimpyo na ni. Makinis na namin. Namon makinis na. Na akong sabon, gikadi ko na. Kaya may dala nga ano. Sorry, usa ka kamot la, guys. Kay ang galit ng mga hugaw. Mga dinhi. Oh. Ito yung mga ngadto, guys. Kaya sabunan ko na ngadto. Hindi naman kita. Mana? Di man na namon pagsabon niya na. Ano, bulyas sa ini. Sa Pasko man gud, guys. Ang langit nagsisirom. Tiuran na. Mabalod-balod ngani, oh, guys. Ano, matutima na kami, oh. Tima na gud pagsabon, pero pagpanala itong bulyas. Ato nga na namon po dito, gintatahin mo kay para kami makapalawod na sunod. Para makakwarta na liwat ang mga gwapo. Yun lamang, guys, na yung video na. Video na. Huwag niyong kalimutan mag-share, mag-follow at mag-subscribe na mga video. Tiuran na, guys.